Sa tingin ko po ay sukdulan na ang pagkakapahiya na daw si Bato dahil kahit yung kanyang mga kasamahan sa Senado ay tila naaasar at pinagsasabihan na rin siya na walang patutunguhan nga itong kanyang ginagawang investigasyon na ito tungkol sa PDEA leaks. At ngayon nga po, itong issue na ito na merong bagong pahayag, may video na ipinalabas naman sa programa ni Maharlika. Yan. Huwag niyo pong sabihin na dapat kayo lagi ang priority dahil nasa demokrasyang bansa tayo. At itong mga resource person mo na sa tingin ko ay pare-pareho kayo ng likaw ng bituka, abay may karapatan din po yung mga yan. Katulad ng madalas niyo i-claim na karapatan nila kung saan nila gustong magpahayag ng kanilang saloobin at magbigay ng kanilang opinion. Yan kasi, pinipilit mo tong investigasyon na ito kahit una pa lang, alam mo naman sa sarili mo na walang patutunguhan, na hindi totoo yung mga dokumento na yon. Yun kasi po ang marami, marami actually ang nakakapansin na ito ay kilos ng isang Bato na desperado. Desperado? Desperado na eh, di ba? Dahil una, wala na siyang lusot sa ICC. Nakikita natin yan. Yun nga, pangalawa, siguro kahit papano ginagawa lang niya ito para meron siyang magawa dyan sa committee na yan na kanyang hinahawakan. Bakit kasi etong si Bato ang inyong itinalaga dyan sa committee na yan? Kahit saang committee yan ilagay ay magiging bias at walang pakinabang <laughs> itong isang senador na ito. Ang problema mo, inuuna mo ipalabas or pinalabas doon sa programa ni Maharlika yung video mo kaysa dito sa committee na ito. Sabi nga ng ilang senador, itigil na daw dahil kahit sinong mabanggit na pangalan dyan sa investigasyon na yan, yun pong pangalan na yun ay magiging susunod na resource person, iimbitahin na naman hanggang sa humaba ng humaba itong investigasyon na alam nating lahat na walang patutunguhan. Yan. Sabi niya dito, sumasama lang ang loob ko dahil anong tingin mo sa mga tao ngayon? Parang lumalabas na ang committee na ito ay sunod-sunuran sa kung anong pinapalabas ni Maharlika. Yon. Kaya pala nagdadadaldal dahil nauuna daw si Maharlika. Eh pareho naman kayo. Pareho naman kayong si Digong ang pinoprotektahan eh. Oh, o di ba kayo ang nag-aaway-away? Baka nga drama lang ito na itong mga to. Abay, matindi ah. Ang pinagluloko nyo dito ay ang taong bayan. At sana sa mga kababayan natin, Naku, madala na po tayo. Huwag na po tayong magpaloko sa mga ganitong klaseng tao. Ni isa sa kanila wala tayong dapat paniwalaan. Gumagawa lang ng kwento tong mga to sa tingin ko. Gumagawa ng drama. Gumagawa ng ingay. 'Di ba? Sabi ni Bato, ano daw? Sabi niya, yung committee daw niya na yon ay sunod-sunuran. Hindi po. Huwag mong gamitin yung committee na yan na ikaw lang ang namumuno. Yung, or ikaw mismo, ang totoong sunod-sunuran. Alam naman natin, ano ho, bilang senador etong si Bato, alam natin na sunod-sunuran siya sa mga taong katulad ni Digong, sa mga taong katulad ni Quiboloy. Huwag niyo pong gamitin yung committee niyo na yan sa Senado, ha? Dahil yan po'y ipinahiram lang sa inyo, kayo lang ang namumuno. At kung merong problema dyan, sa committee na yan, yun po ay yung namumuno. At kayo yun. Kayo ang totoong sunod-sunuran. <laughs> Talagang masaklap to. Talagang masakit ito para kay Bato dela Rosa. Kaya ganyan siya ngayon at nagngangalngal. Ang huling balita natin ay ang mga senador nga daw ay binabanata na siya na ang investigasyon nga na yan ay siguradong walang patutunguhan, aksaya lang ng oras, aksaya ng pera ng taong bayan, marami pang nasasayang na kung ano-ano. Good luck!